Pinaghahanap ngayon ng mga otoridad ang kilalang mang-aawit na si Arnel Pineda, lead vocalist ng American rock band na Journey. Ito ay matapos maglabas ng arrest warrant ang Quezon City Regional Trial Court kaugnay ng kasong isinampa laban sa kanya ng kanyang dating asawa sa ilalim ng Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Batay sa mga ulat, ilang taon nang may alitan sa pagitan ng mag-asawa. Noong taong 2021, nagsimulang lumitaw ang seryosong reklamo matapos magdulot umano ng emotional at psychological na pinsala ang mga umano'y verbal at emotional abuse. Isa rin sa mga binanggit na reklamo ay ang umano'y paulit-ulit na pagtataksil, kontroladong kilos sa bahay at hindi pagtupad sa obligasyong pinansyal. Dumating pa sa puntong inakusahan si Pineda na dinala ang kanilang anak sa Estados Unidos nang walang pahintulot mula sa kanyang ina, bagay na nagpatindi sa hidwaan. Ang reklamo ay pormal na isinampa sa Office of the City Prosecutor sa Quezon City at kalaunan ay inakyat sa korte ngayong taon. Sa ilalim ng RA 9262, kabilang sa anumang anyo ng pananakit, physical man, emotional o psychological na maaaring magdulot ng pinsala sa kababaihan at kanilang mga anak. Noong September 11, 2025, nakatakda sana ang kanyang arraignment. Ngunit sa kabila ng pahayag ng kanyang mga abogado na siya ay haharap, hindi siya dumalo. Dahil dito nagpasya ang korte na maglabas ng bench warrant of arrest. Sinubukan ng mga sheriff na ipatupad ang warrant noong September 12, ngunit hindi siya natagpuan sa kanyang nakatalang tirahan. Gayunpaman, ang kaso ay bailable at itinakda ng korte ang halagang 72,000 pesos para sa pansamantalang paglaya. Nakatakda ang susunod na pagdinig sa September 17, 2025, kung saan inaasahang haharap si Pineda upang sagutin ang mga akusasyon. Hanggang sa ngayon, nananatiling tahimik ang kampo ng mang-aawit. Samantala, mahigpit na binabantayan ng publiko ang magiging takbo ng kaso, lalo na't si Pineda ay isa sa mga pinakaprominenteng Filipino musicians na naging matagumpay sa international music scene.